Ano, kakabit na tayo ng pinaka-flashing natin, ano. Ayan, nakita nyo, nakakabit na yung iba. At meron pa tayo ibibigay na panibagong tips. Ito ay simple lang, ano. Huwag nyo pong kalimutan na lagyan ng angat ang ating dulo ng yero, no. At pagdating naman sa baba, huwag nyo kalimutan na ipukpukin pababa, ano, para hindi po bumalik yung yero, no. Ay, yung tubig pagka dumaos-dos, hindi po siya babalik. Kailangan medyo yuko nyo yung baba. At dito naman sa taas ay itingala para paghampas ng hangin, hindi po pumasok ang tubig, no. Pwede rin nyo po kasing lagyan ng ano yan eh, styrofoam yung pinaka, yung flashing na yan. Kung talagang ayaw nyo magtupi, pwede kayo maglagay ng styrofoam dito, no. Pero mas maganda, magtupi na kayo tapos maglagay pa kayo styrofoam dito. Para siguradong hindi papasok ang tubig at talagang nasasangga niya yung kahit anong impact ng lakas ng hangin, di ba? Talagang hindi siya papasok dahil kahit pag ano ng hangin, kung may styrofoam kayo kaya yung nakatuping ganyan, talagang hindi na po papasukin ng tubig yan. Ayan, hanggang dito muna po ang ating panibagong tips sa inyo sa simpleng manggagawa. Ayan, maraming salamat po sa nanonood at nagsusubaybay. Bye-bye!